Isang misteryosong nilalang mula sa kailaliman ng Antarctica, kumikinang na parang ginto, ngunit may nakakatakot na panga na parang mula sa pelikulang Alien. Ano nga ba ang Antarctic Scale Worm? Ang Antarctic Scale Worm, Eulagisca gigantea, ay isang bristle worm na naninirahan sa mahigit 500 metro ng lalim sa Southern Ocean ng Antarctica. Sa unang tingin, parang may suot itong makinang na gintong baluti, ngunit sa ilalim nito may isang nakatagong lihim, isang retractable mouth na bumubulaga ng malalaking panga na may matatalas na ngipin. Ang panga nitong umaabot ng halos 3 pulgada ang lapad ay tila disenyo ng isang halimaw sa sci-fi. Bagaman hindi pa tiyak kung ano ang kinakain nito, malamang na isa itong mabangis na mandaragit. Ang kakaibang bristles o balahibo sa katawan nito ay posibleng ginagamit sa paglangoy, paggapang o bilang proteksyon. Sa kabila ng nakakikilabot nitong anyo, mahalaga ito sa ekosistema tulad ng ibang bristle worms na tumutulong sa pag-recycle ng organikong material sa dagat. Isang nilalang na kaakit-akit ngunit nakakatakot. Ang Antarctic scale worm ay patunay na ang pinakamalalalim na bahagi ng dagat ay nagtatago ng mga hayop na hindi pa lubusang nauunawaan ng agham. Maaari bang may mas matindi pa tayong madidiskubre sa kailaliman?